Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre pag ganitong alas 5 ng hapon, medyo malamig na at medyo okay na yung hangin, hindi na masyadong mainit. Abay, tutok na po rito mga kalaki, masarap pong mamigay ng mga <coughs> ano ba yan, nasamid ako, number nga, may nakaalala sa akin. Isip nga kayo ng number, sino kayo nakaalala sa akin? Para namang may umaalala sa akin, nala po. Ayan po mga kalaki, ngayon po masarap po mamigay ng mga lucky numbers. Ano po, mga kompletong lucky numbers sa mga tumataya po ng mga 2 digit dyan, sa 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit. Ngayon pong alas 5 ng hapon, mamimigay po tayo dyan. Ang mga lucky numbers po natin, pwede nyo pong tayaan sa Jueteng, sa STL, sa 2D Lotto, sa National at pati po sa abroad, pwede po ang mga lucky numbers natin. Okay. Kaya kung ready ka na mga kalaki na kunin ang mga lucky numbers namin ngayon pong alas 5 po ng hapon, tutok na po rito dahil mamimigay na po ako ng mga lucky numbers na talaga naman pong inaabangan ng mga lucky followers natin na masusugid po. Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang maging milyonaryo? Siyempre, pati manalo. Kahit hindi ka maging milyonaryo, manalo ka lang sa mga lucky numbers namin. Tuwang-tuwa na po kami nun mga kalaki. Okay, at eto na po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers. Abay, kunin mo na. Siyempre, mamimigay po tayo ngayon ng tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, dalawang 6 digit lucky numbers sa mga masusugid nating mga loyal followers na nakatutok po na nag-aabang ng mga lucky numbers natin araw-araw. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, 3 days po bago po natin palitan ha. Ayan po, kaya eto na po, kunin niyo na po mga listahan nyo, ibibigay ko na po ang mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 5 at number 27. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 16 at number 20. At ang pangatlo po, number 10 at number 23. At syempre po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers namin ay number 2, 1, 8. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 7, 3, 9. At ang pangatlo po, number 6, 3, 0. Ayan po mga kalaki ang 3-digit lucky numbers. Isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 4, 2, 3, 6. Ayan po mga kalaki yung una. Ang pangalawa po, number 8, 2, 5, 1. Ayan po mga kalaki ang pangatlo, ang pangalawa. At syempre po ang pangatlo po natin, number 93 31. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers po na 4-digit lucky numbers. Nabigay na po natin ng 2-digit, 3-digit, 4-digit ha. Make sure po mga kalaki ang mga lucky numbers namin na alagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po pwede niyo po yung i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa mga masusugid po nating mga followers dyan na nakatutok po, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw na libre. Hanapin niyo po sa Facebook niyo, ayan, i-type niyo po ang Red Parunquin, ayan. At syempre po, i-check niyo po ang followers lagi. Meron po kaming 335,000 followers mga kalaki, kami po yan check. At meron po kaming second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen, na may 50,000 followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At syempre po, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong 16,500 followers. At syempre po, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, automatic po mga kalaki, bibigyan kita ng lucky numbers dyan sa messenger mo. I-check mo yan sa spam message mo, meron ka ng lucky numbers tulad nila. At syempre, aalagaan mo po yan ng 3 days. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre, wala po itong bayad. Inuulit ko po, libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee. At sa private consultation na yun, good for 3 months po yun mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Yung mga tatayaan mong laban sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. Okay. At syempre po sa mga interesado po na magpa-private consultation at subukan ang galing namin sa mga numero, message na po kayo sa Messenger at tatawagan ko po kayo para usap tayo. Legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki ha, ito po ay walang pilitan. Malay mo naman po, pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh swerte pala, isa ka sa mapanalo namin, mapasama ka sa Book of Winner namin. Kaya subukan mo na ang galing namin sa mga numero. At syempre po mga kalaki, ito na po mga kalaki ha, ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na, ngayon na. Number 16, number 38, number 33, number 24, at number 19. At ito naman po ang pangalawa. Number 31, number 27, number 33, number 35, at number 14. Ayan po mga kalaki. At syempre po, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya, eto na, kunin mo na ang aming 6-digit lucky numbers.
Ito na po, number 23, number 38, number 30, number 25, number 19, at number 6. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 22, number 35, number 38, number 40, number 14, at number 17. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas 5 ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin aalagaan nyo. Huwag nyo po agad binibitaw, bitaw, bitaw, bitawan na nanggigigil ako sa inyo eh. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na po tayo ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya Acosta ng ano to? Talisay, Batangas. Hello po, ayan. Maraming salamat po sa mga pamilya Acosta dyan sa Talisay, Batangas. Batangas, ilang beses na kitang napanalo, Talisay. Ikaw na ang susunod na mananalo. Maraming salamat po sa pagtutok at syempre po sa panonood niyo po sa amin. At syempre po sa mga, ayan, ano to? Sa mga farmers naman po, diyan po sa may Silang Cavite. Uy, hello Silang Cavite po sa mga farmers po dyan. Maraming maraming salamat. Saludo po kami sa lahat ng farmers po sa buong Pilipinas. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood niyo po. Lalong-lalo na po dyan sa mga farmers dyan kila Nanay Lisa, Nanay Eden, at Nanay Rebecca. Hello po sa inyo. Ayan, maraming salamat po. Mananalo ka, Cavite. At syempre po mga kalaki, yan po ang mga lucky numbers namin. Good luck po at claim it. Mananalo po tayo ngayon pong Marso. Good luck!